Hi. Good evening, good good afternoon, good morning. Dito tayo sa isang bar para magtimpla ng mixer. Craft na mixer, sixteen channel. Nagtimpla, sound check. Ito ang gamit ng mga speaker niya. Tsaka demo natin yung Soundcraft sixteen channel. Okay. Ito ang Soundcraft Signature sixteen. sixteen channel siya. Pang professional na gamit. Gagamitin lang natin dito sa resto bar kung saan nakatayo sa Marikina, Concepcion Uno, Pukin Cuisine Resto Bar.
Ano
Ang suggestion ko, powered ampli. Monitor natin to. Monitor, magiging monitor mo to.
Opo. Di na yung speaker, di na papalitan.
Hindi na. Ito, nakapasok to sa monitor. Ito lang, ito lang.
Opo, o- auxiliary na po yan.
Uh, so, uh, pwede rin sa groupings. Isang, ano, kaso groupings kasi one and two lagi. one and two, one and two. Ito, Gibler, pambahay din to. Pero pang video okay, pwede na to. Nasa two o'clock lang natin lagay. Malakas masyado. Naka-zero yan. Naka-zero sa console. Itong control na to ay effect o kaya reverb dyan sa mixer. Yan po. Dito, tinatama lang natin yung reverb sa boses, sa ano yan eh, sa microphone. Yung input na galing sa player, hindi na natin nilagyan ng reverb. Pang microphone lang yan na nilagay natin.
Tsaka dito nag-loudness tayo. Tinanong ko yung umahawak, yung nag-ooperate, kung nasubukan niya na mag-loudness dito sa Kevler na amplifier. Ito yung gagawin nating ano, uh, monitor ng artist, ng singer. Tapos bibili tayo ng isang amplifier na pwedeng sa front na power, power amplifier siya. Opo.
Tamang magandang pag-set up ng Oo nga.
Wala, wala pa kasi sila ano.
Mamaya alas kwatro pa, alas anong oras na dumadating?
Alas kwatro dating.
Ay, babalik naman siya eh.
Bluetooth ba siya? Hindi. Hindi. Ah, ma-
Connect dito po sa, dito po yung keyboard.
keyboard.
Oh. Keyboard niya, saka yung kasama po siya eh. Saka laptop niya. Kasama na.
Sa laptop niya dapat kung saan ka kumuha kanina, saan ka nagpasok, doon mo na papasukin.
Opo. Opo.
Saan ba yun dito yan?
Opo. Diyan na lang.
Oo, dito na lang.
Opo.
Pero isang ano lang, isang P L lang yan, isang, isang P L lang.
Isang P L lang.
Nakamono siya. Yung ano, yung sa keyboard, isang, isang P L din.
Opo. Kasama, oh, isang, kasama na po siya doon. Sa isang P L. May mixer siya doon.
Oh, meron siyang ano, pinasukan pa.
Opo.
Buti hindi nagfi-feedback.
Hindi ho.
Kasi depende sa team, may team, may ano yun, may volume control yun, yung ano niya, gadget na yun. Hindi mo pala sinusubukan to eh. Sa ngayon, naglalagay tayo ng level. Naglalagay tayo ng level ng mga mic, tsaka yung mga input na gagamitin, uh, guitar, sa keyboard. Ito yung picture ng ano, Soundcraft. Soundcraft. Ayan po, Soundcraft Signature sixteen. Ito, pwede rito mic, X L R, X L R, yan, X L R, puro mic yan. Input. Ito, pwedeng line, pwedeng line, pwedeng line. Pero pwede rin sa mic.
Ayan mga input niya. Meron tayong auxiliary one, two, three, four. Meron tayong line in na one port P L, left and right sa line. Ito line naman to ng ano, meron tayong U S B. Ito left and right na output, groupings, foot switch sa mute, foot switch sa headphone. Ayan po. Ayan yung line in niya. Dito pwede ka rito mag line in. Ah, uh, thirteen, eleven to fourteen. Left and right na yan. Ito. Ngayon nagtimpla tayo. Nag-sound check tayo. Nakatono na tong microphone niya. Mic one. Mic one, mic two, mic, mic three. Nakatodo na yan. Ayan. Tatlong mic lang gamit. Tapos ito, pwede tayo dito mag keyboard tsaka laptop. Ito. Instrument. Magamit ito pagka may ano, may drum, drum set. Lahat may channel na to, mga gamit. Tapos may mayroon siyang reverb. Naka-reverb siya. Ito. Naka-whole chorus tayo. Yan po. Naka-whole chorus. Ito nga pala yung ano, master. Master volume. Dito pumasok ang ano, video okay. Audio. Ayun lang.
Yan tayo nakapasok. Tapos, meron tayong high, low, high, mid, low. High, mid, low. Meron tayo rito. High frequency, high, mid, frequency, low, mid frequency, low frequency. Medyo kinargahan ko ng high frequency niya sa nasa three kilohertz, nasa four kilohertz ang microphone niya. Ito high frequency, nasa plus and minus zero. Medyo kargado yung high frequency nito. Tapos low pass, low pass. Nasa pag nasa tainga nyo na lang po yan. Kung gusto nyo, anong gusto nyo tunog. O kaya sa singer, kung ano niyang gustong tunog. Basta ito may level tayo. Yung tatlo. Tapos ito, itong gagamitin natin. five and six. Dito tayo maglalagay ng uh, sa laptop, saka keyboard. Master, master, master.
Ano, Noy?
Oh.
Alis na kami. Ikaw nang bahala dito.
eight hundred watts.
Ilang watts yan?
eight hundred.
Wala ka din, ano? Mataas din.
Bali, one six.
one six, oh.
One six. Ano bagay na ampli?
Ilang, ilang ano yun? Ilang watts yung amplifier mo?
six hundred?
Ha?
six hundred? Buti pag on mo, hindi bumibigay.
May hindi bumibigay. <laughs>
Kaya nga, bumibigay.
Kaya bago mag-on, lahat yan nakababa.
Ano bibigay doon, sir?
Per anong ano?
Ano ba kulang doon sa ampli? Yung ampli o yung
Power, power na bibili. Pag-upgrade sila, bibili sila ng speaker. Kung mag-upgrade.
Pero for the meantime, ito muna ang gagamitin mo.
Basta nakahanda ka na. Oo, oh, yan pa rin yung gagamitin natin. Ito, dito to sa kanya.
Oo.
monitor?
Ito, eh, naka ko na yan dyan. Yung power na bibili nyo, dito na sa malaki.
Mga cord, sir, di na kailangan man. Ano, may, ano mabibigay?
May cord ka na rito eh. Yun na yung gagamitin natin. Itong cord nito.
So wala na tayong duduktong.
Wala na, ilalayo lang natin to. Kunti, iangat natin. Pero kung hindi ka ng problema, hindi na tayo bibili ng ano. <laughs> Ampli. Iangat, iangat ko lang to, ilalayo ko to rito para naririnig ng artist ito. Yung yun naman, pang malakihan na yung pag may power ka.
Oo.
Eh, gamit namin sa broadcast to eh.
Ay, yun na talaga yan.
Ito yung gamit niya sa broadcasting.
Uh, Soundcraft.
Yung mga, sa mga recording namin, mga ganyan talaga na yan.
May, mga ano pa yan, mga pa-recording.
Sa recording studio.
Mga lalaki pa.
Recording na kasi yan.
Pang recording na to.
Actually, ginagamit rin sa mga, kanyan eh, yung mga maliliit na concert, gano'n.
Ito, sa mga uh, mga may banda,
Mga, karamihan, mga club, club, mga bar.
sa bar talaga mga yan, D-size.
Oo.
Sa
Kasi yung maganda yung feature niya.
sa malakihan na field.
Oo.
Siguro dalawang ganito. <laughs> Pero professional to. Okay yan. Okay din yung presyo.
Sa